Ganito ako dati, isang magsasaka. Bago pa lang sumikat ang araw, nagagayak na ako para pumunta sa bukid para mag-araro at magtanim ng palay. Grabe. Ako po ito dati, ito na sa bato sa pambata, pang, pang matanda, mga chinelas na yan. At ito pa, marami pang iba, traditional business. Ginarang ako mag isang pandalo. Dati, ang buhay ko. Dito ako nagtapos at dito na po ang pangalap ng mag-iisang dati, teacher ako ng school ko. For nine years, araw-araw kumapasok, -araw ng nagtuturo sa elementary school. Ito po ako dati, isang broadcaster. Ako'y gumagawa ng balita, ako ang nag-i-edit -e ng balita, nagbabalita. Dito po ako sa Radyo ng Bayan. Dati-dati, dito ako. Dito ako nag-opisina, dito ako nag-church, at dito rin ako nagtuturo. Kaya nga, minahal ko ang ganitong klaseng ministry. Dati, ganito ang trabaho ko bilang isang community development worker. Maplano, plano, nag-iisip, nandito sa opisina. Doon, ito ang mundo ko. Araw-araw, dito ko pumapasok. Ang matambay sa loob ng apat na taon. Dati, estudyanin na kami ng school na to. Ngayon na sa guidance. Ako, laging late. Ako, laging muloloko. Ako, pag-itagita ka na lang. Pero nag-aniwahiwalay kami after my naman sa isip ko ang magnegosyo kasi isa akong magsasaka. Wala akong si Benenite eh, pero ginawa ko lang ng paraan. Wala rin akong alam sa negosyo pero pinag-aralan ko lang. Grabe po, after 2 years, first time kong bumili ng sasakyan. Kas, ko ang hawa ko dati, Araro, ngayon po, Nissan Tirano na. Noong unang naririnig-rinig kong malaki ang kitaan sa global hindi ako naniniwala noon. Pero one time sinubukan ko, eto na, After one and a half year, eto Hyundai Elantra 2012 model. Kaya yung mga nagdududa pa dyan at nagtatanong kung malaki ang kitaan dito, grabe talaga kasi ito na ang resulta. Kaya hey, dumating sa akin ang Global, ginawa ko ito part-time. After two years, sineryoso ko, eto, nagka-resulta ako. Mitsubishi Adventure, grabe. Kaya kung ikaw ngayon empleyado, gawin mo ito ang Global, seryosohin mo. Sigurado ako, magbabago rin ng buhay mo, katulad ko. Grabe, ito na. Brand new Chevrolet Cruze 2012 model. Hindi ko akalain isang dating teacher mag-magda-drive mag, ng isang brand new car dahil dito sa InGlobal. Imagine, I just I just do the business for 2 years, eto na nagda-drive na rin ako. Ginawa ko lang, nag-try at naniwala lang kaya ko rin maging successful sa business na ito. Noong na naisip ko, wala akong time. Pangalawa, busy ako. Pangatlo, sabi ko, hindi ko linya to. Kaya lang, nung nalaman ko yung sistema ng negosyo, inaral ko siya. eto nangyari sa akin, in 2 years time, nagkaroon na nga ng ES6 2012 model. At ang malapit nito, ako lang meron ito sa Puerto Princesa. Kung nagawa ko, mas magagawa mo. I'm sure mas magaling ka sa akin. Kaya kung ako lang sa'yo, join ka na. Noong una po talaga, punong-puno ako ng pagdududa dito sa In Global. Pero nung nakita ko ang resulta sa ilan kong mga dito, talagang tiningnan ko at sinubukan ko, nakinig ako, ginawa ko yung sistema, at makatapos o makalipas ang walong buwan, eto na. Nagkaroon ako ng resulta, meron na po ako isang napahagandang Hyundai Santa Fe na nakuha ko po galing po sa income ko sa In Global. Dahilan sa asawa ko na akala ko wala nang kagamutan ng kanyang karamdaman, pinasok ko ang aim. Dahilan dito, siya gumaling. Ginawa ko rin ang business nito. Napakaganda. Bakit? Nagkaroon ka ng first car at second car na ito nga yung brand new, new style Toyota Innova. Kaya blessing kayo po dyan. Subukan yung aim. Napakaganda po talaga. Ang AIM Global, ang una kong pagkakilala ay eh, hindi bagay gawin ng mga professionals na katulad ko. Pero alam niyo, pwede namang subukan eh. Wala namang mawawala sa inyo eh. Tanggalin niyo lang yung pride niyo at pagdududa niyo. In fact, marami at malaki ang pwedeng mangyari sa inyo. Katulad ko, 11 months, ito na ang aking Hyundai Accent. Noon, wala naman akong plano mag-aim. Kasi unang-una, hindi ko naman linya to. Pero after 10 months kong ginawa ang business, Eto ngayon, nagda-drive ako, Mitsubishi Strada. Kaya kung ako nga nagawa ko, bata, babae pa, kayo mga lalaki dyan, hindi ako makaisip na ibang dahilan para hindi mo kaya gawin to. Dati ayoko rin maniwala, pero buti na lang, binabahan ko yung pride ko. After two years, dahil sa yung global at trinabaho ko, eto una pa lang, Port Piesta. Alam niyo, sa totoo lang, nagsisimula pa lang kami. Kaya kung ako sa'yo, sumabay ka na. Dati, sinasabi ko, alam ko na yan, una-unahan lang yan. Pero yung binigyan kong chance, sarili ko makinig. Doon ko na-realize, wala pala talagang una-unahan dito. Grabe. After two years, nakadalawa ako sa sasakyan. Una, Honda Civic. Pangalawa, Toyota Celica totoo nga no, walang kwentang pangarap kung walang opportunity. And opportunity, walang kwenta rin kung walang aksyon. Ikaw, anong aksyon ang gagawin mo? Grabe after 4 years nakakabigla hindi kong akala na makuha ko yung dream car ko na Camaro mga ka easy ko last 4 years ago naglalakad na oh, lang, oh. ako, nakamotor lang ako hindi ko na yung chance sarili ko ng mangarap at trabaho yung pangarap na yun ito pa yung binalik sa akin ng Inglobal hindi ako magtataka kung gagaya mo lang ginawa ko within 4 years ang sarili mong taon sa Inglobal magkakaroon kayo ng rito kung baka masigit pa ba? Yes,